Hello mga ka-agri, welcome back sa ating channel. Shout out sa bago tracker na subscriber. Ayan po, tayo po ay naka-live ngayon. Tayo po ay ingat-ingat sa bagyo, no? So, hope tayo ay ligtas. Yan po ay nagmarkot ko na. Magmamarkot po tayo ulit ng dalawa pa. So ito po ay variegated na kalamansi. Ang limit po nitong bumunga, hindi po yan na naubusan ng bunga. Kaya lang mahirap na makabili po ng pananim. Kaya po naisipan ng inyong lingkod na mag-ano tayo. Ayan, so dito. Welcome, welcome sa ating live. Shout out sa ating mga viewers. Ayan. Pakita ko sa inyo yung ano niya, yung bunga niya, yan oh. Kita niyo ba? Ito yan oh, kita niyo. Siya po ay ganun din, <laughs> parang pakwan. Ang lasa po niya ay ganun din sa lasa ng ordinaryong kalamansi. Ang pagmamarkot po, discuss ko lang. Gagamit tayo ng gunting. Are, eh, nandito na po yung aking mga gamit. Gunting. Gamit tayo ng pantay, tali, pwede pong straw, pwede ano, saka plastic. Transparent po yung ginamit natin sapagkat dito, para makitang-kita po natin yung ugat pag nag-uugat. Yan o. Tapos after mga six months, pwede na yung putulin dito. Pag puno na yan ang ugat palibot, naglalabasan na. Ito kasi ay may sampayan, kaya kailangan ng putulin. Shout out sa ating one million people in the house, you know. So, ito tatalian muna po dito. Paliwanag ko na lang para makita nyo. You know, tatalian muna dito yung plastic ng rubber. Pwede po yung lastiko lang. Ano to. Tapos sisiksik ka ng, ito po ay palilipasan nyo lang. Ang diameter po niya yung pag-ikot baga. Yun po ang sukat ng haba. Pero ideally, ganyan, mga one inch. Tapos pagka po summer, mga three to five days, kaya mo siyang open para siya ay medyo ma-stress dito. Ito naman, mapupwersa siyang magsimulang mag-produce ng ano, yung healing dito. Mag-heal po dito para dito na magsisimula yung umugat. Pero pagka ano, pagka marami ditong sap, yung mga ano, yung pinaka-wax dito, yung mga lamad-lamad sa Tagalog, ay tanggalin mo ulit ta, bago mo siya anuhin. Pagka rainy season, katulad na rin, medyo may bagyo pa, eh, yun, oh, may isa pa dito sa likod. Pagkakayanin pa ng oras natin, dedemo ko pa rin din eh. Mahirap itong lugar ko. Ito pa hindi ko lupa. Nakitanim lang ako din eh. Subdivision siya. Ito siya dito. Sisiksikan na yun. Tapos ibebenta ko. Dahil wala, wala na rin naman akong tataniman. Pwede mo siya ibenta ng seven fifty, five fifty, five hundred. May ibebenta naman ng bumili ng one five. Dahil nabunga na siya. Lilipat mo po siya ng plastic ng nabunga na. Ganun siya kaganda itong variegated. Kasi nga, bibihira ito. Wala kang basta makikita nito sa kalamansing kalamansi yan mga kagri, oh.
Saan naman yung bunga pa dito? Hindi po yan nawawala ng bunga dahil nga siya ay organic. Lilinisan mo lang lagi yung kanyang puno. Saan ang bungang malaki-laki. Para meron tayong papakita sa inyo. Mag-harvest lang po ako din sa likod. Yan. Shout out, shout out. Hanap tayo ng malaki dito. Yun, yung malaking isa. Ready to harvest. Isa. Hindi lagi na-harvest dito sa likod eh. Kaya nalaki. Nakakatuwa po yan dahil parang pakwan. O, tingnan nyo. Parang pakwan po yan. O, ang ganda, di ba? Parang pakwan. Hindi, simulan na natin. Habang inaantay po natin, ingat-ingat po mga ka-agri, no? Sa lindol po. Naway ingatan tayo ng Panginoon sa ating pinagdadaanan ito. Yung pong aking pong soil media na ginagamit po ay coco peat. Coco peat at hinaluan ko po ng banlik. Maganda po yung banlik sa ano. So, simulan na natin. Dito po siya. Hanap lang tayo na maigsi-igsi. Ito. Maigsi-igsi. Sakto lang yung plastic ko dahil tatlo lang po ito. Yan. Ibenta ko siya dahil nga wala naman na tayong tataniman. So, sagad natin doon. And then, dito. Kailangan po yung biak ay nasa ibabaw para wag tuma- tumagas yung tubig. Saglit lamang po itong ating live. Gusto ko lang kayong makakwentuhan. Kumusta po ang bagyo dyan sa inyo? Dito po sa Mindoro ay ano lang naman, sakto lang. Kaya pa pa po kami dito. Tiwala lang, ilang beses na namin naranasan yan sa Panginoon sa buhay dito, Mindoro. Pag nanalangin yung grupo yung mananampalataya, nawawala po ang bagyo, nalayas talaga. Siguro naalala nyo na ilang beses, ito parang ice cream, oh, sasaksakan mo na sasaksakan dito. Yan. Sa ibabaw din yung close sana, kung maaari. Pero pwede namang hindi. Yan o. Yan. Lolobo yan mamaya. <clears throat> And then, tatalian na po natin to. So, yan o. Hope may natutunan po kayo. By the way, bago tayo mag, ano, maglaot, baka gusto niyo pong bumili ng aking ebook, yung buhay ni Brother Eric ay sinishare, sinishare sa inyo. Yung mga gustong matuto sa pag-YouTube. Sasagad natin dito.
forty pesos ko lang po yung binibenta. Pwede na siyang ma-avail through Messenger. Yung aking pong Messenger account ay makiklik nyo lang sa Facebook ko dyan. So, sa, sa channel's description, nandyan po yan. So yan ah. Oops. Pwede na po natin siyang ibuhol dito. Live tutorial po tayo ngayon. Huwag sana maputol. Naputol, marami pa naman tayo reserva dito sa atin. Ibuhol muna natin habang ibuhol-buhol pa ulit natin mamaya. Ayan. Para wag po masyadong tumagas yung lupa. Tapos maglalagay na po tayo ng, medyo mahirap kasi dikit-dikit sila eh. Yung magputol po nito ay ano na. Ah. Yeah, yeah. Pwede po kayong gumamit ng ibang soil media. Kung anong gusto niyo, kung ano available sa inyo. Pero preferably maganda po itong coco peat. Pwede rin po yung ninitnit na bunot. Pwede po yun. Kaka na baka mapahaba na yung ano. Mapadami. Yan. Six months lang po yan mga ka-agri. Ay pwede nyo nang makita yung ano, resulta. Yan. Sisiksikan na po natin. Sisiksikan natin dito. Yan. Siksik, siksik, siksik. Dahan-dahan lang po natin ipasok. Yan. Kailangan sumagad siya doon sa dulo. Pag hindi nagkalupa yan, hindi magkakaugat. Para paraan para kumita at magkameron ka ng maraming pananim. Madali po kasi ito eh. Kung na ito agad eh. Bubunga na agad to. Mas maganda pa nga ito sa grafted halos eh. Pero ang problema lang ito yung mahina yung kanyang rootstock. Mahina sa bagyo. Ito, pero pag mga harapan lang naman, pwede na to. Huwag mo lang patataasin.
Yan. Isa o dalawa. Oops. Ganyan lang po ang pagmamarkot. Mayroon pa tayong ginawang another video, yung talaga actual. Pamulado sa mixing, nandito nandun po yun. Panoorin nyo lang. By January pa po sa kasi ma-play ito. Actual na paglalagay na eh. Hindi ko pa siya mai-edit ngayon. January ko pa po siya ma-play para sa inyo. Wala na rin halos nanonood ngayon ng mga ano eh. Kaya po tayo nagla-live. May mga tao po na gusto ay manood ng live kumpara sa edited videos. Hello. Salamat sa mga nag-reply ng ating live. Yung mga magre-reply. Huwag niyo po sanang skip ang ads. Marami ho tayong mission sa buhay. Ayan. Tapos yan po yung ating tatalian sa ibabaw at sa gitna para wag tumagas yung nutrient. After six months makikita nyo yan. Update ko po uli kayo. Meron na po yung ugat. Magkakaugat yan diyan. O, diba? Siksik na sila. Siksik. Busog. Siksik. Busog. Ah. Ah, pwede na. Pwede siya i-close. Kahit hindi tayo close, i-close kita. <laughs> Yan. So, close na po natin. Dito. Dahil may tali pa, yun na din ang gagamitin natin. Yung extra haba pang iyon. Tara. Ito, i-close muna natin. Pag ganyan, saka natin i... Kung sakaling ma-monitor uh, po natin, kasi baka maputol yung tali, talian ulit natin. Basta po yan estimate mga three to six months. Yan na yan, ano na. Makikita niyo may ugat na. Oh, yan, di ba? Hagting na. Hahagtingan natin sa gitna. Para ano siya, parang pwedeng hindi na hagting ng, hindi na siguro hagtingan itong isa. Siksik naman ay. Yung isa may hagting eh. Maganda yung pagkakakumpak po dito. So ayan oh, salamat sa ating <laughs> mga nagre sa mga ating mga fans na nagre-replay ng ating live.
Ha. May isa pa. May isa pa dito. Subukan natin dito. May isa pa. Kukuha pa tayo ng isa. Ah. Isa na lang po, isa na lang. So ganyan lang po ang pag ano, pagmamarkot. May isa pa tayong tali, meron pa tayong isang ah, tawag dito, plastic. Marami pa tayong lupa. Sa kabila, hindi makita. So yan ano. Ilan po tayo ulit dito. Tapusin ko na ito para makita nyo. Yung mga hindi po nakaabot ng simula, pwede nyo pong i-replay ang ating live. Live via satellite. Ito na yan, para kita-kita nyo. Medyo mahirap apiki itong isang ito. Yun. Ulitin ko lang sa mga hindi nakaabot, oh. Tatalian mo muna sa ilalim, parang candy. Tapos, saka mo sisiksikan ng ano, media. Ang media po natin ginagamit ay coco peat. Hindi po kupit. Coco peat. Tapos, yung coco peat pong yun ay yan. Hanggang dito sa baba. Tapos, isasanib natin ganyan. Yan. Tapos, pwede na natin siyang talian po dito. Talian po natin. Yan. Ganyan lang po yan. Parang candy lang yan. Ikot natin at medyo kon po dito. Apiki. Oops. Pwede rin pong straw, kaya mas, mas maganda ito, mahagting po ito eh. Pag naputol, ay di palitan po nito na tatali. Dapat dito ang op, yan. Ganyan lang po yan. Buhol natin ang dalawa. Para sigurado hindi umagos po yung tubig. Mahaba din ito aking ano, tali. Yan. Ganyan lang po ang pagmamarkot. Sayang kasi nababali lang ito at na nahampas itong sampayan namin. Ano. Yan. Tapos sa kanya sisiksikan siya ng soil media o coco peat. Yan na. Ito, siksikan na ulit. Salamat sa nagtsatsagang manood ng ating live.
Salamat sa nagre-replay. Ah, yan o. Yan na. Mahirap makita na po. Oops. Yun. Ang galing ng technology. Ano kung wala pong technology? Tsatsaga kang bumili, maghintay, bumili ng mahal. Eh, ito, libre na po ito eh. Cocopeat lang yung binili ko dito. Cocopeat. So, yan o. Hawakan nyo lang po dito. Medyo pisil-pisil nyo lang po. Pagka na-bustrad, ayan. Pipisil-pisilin lang po ng gayon. Ano. Ayan. Ayan. Kasi puno, sisiksikin lang po. Meron po akong ebook na binebenta, baka gusto niyo bumili. Yung po ang aking six years experience na. For the glory of God, naka six years po tayo. Yung aking ebook na binebenta. Experience po ng inyong lingkod sa pag-YouTube. Matututunan nyo po yun ng sa halagang forty pesos lang. Parang pwede ko na siyang i-close. Kahit hindi tayo close, ay i-close kita. Ayan. Kunti lang yung lupa niya. Ah. Kunti pa. Dagdagan ko pa. Bayad na itong lupa na to eh. Ating mga ka-agriata eh, walang time manood ngayon. Dahil busy sa preparation sa bagyo. Talaga naman, bahagi ng buhay po talaga yan eh. Part of nature. Pero talagang kailangan magbalik loob tayo sa Panginoon sapagkat kontrolado ng Diyos ang kali- kalikasan. Maniwala tayo sa hindi. Ang Diyos ang may kontrol ng lahat. Kaya huwag natin hiwalayan ang ating Panginoon. So yun. Tapos ko-close na natin dito. Ko-close ko na po dito. So yan. So, ha? Salamat po sa nanonood ating live. Yan ha. Pwede nang hindi taluyan yung gitna. Kasi nga, ano siya. Siksika na. Oh, monitor ko na lang kung bubustrag siya. Hindi. Dito lang sa dulo. Kasi tatalian. Yan.
Yan. Yan. Ito yung magko-close. Oh, salamat po sa tumangkilik natin live. Naway may natutunan po kayo sa ating live video tutorial. Paalam and God bless. Please support all Filipino vloggers. Pakita natin sa mga kakaisa pang lahing Pilipino. Bye-bye muna po. Hanggang sa muli natin tutorial. Bye-bye po.